Noong taong 1888, takot ang bumalot sa London. Ang mga tao ay nababalot ng pangamba sa bawat paglakad nila sa mga kalye ng Whitechapel. Sa madilim at delikadong mga kalye ng Whitechapel, may isang mamamatay tao na gumagala ng karumal-dumal na krimen. Ang bawat sulok ng kalye ay tila may nagtatagong panganib at ang bawat anino ay nagiging banta. Siya si Jack the Ripper, isang pangalan na nagdudulot ng kilabot sa puso ng mga tao. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng takot at misteryo, isang pangalang hindi malilimutan ng kasaysayan. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung sino talaga siya. Maraming teorya at haka-haka ang lumitaw, ngunit wala ni isa ang nakapagbigay ng kasagutan. Si Jack the Ripper ay hindi basta mamamatay tao lang. Siya ay isang nilalang na tila nagmula sa bangungot, isang anino na naglalakad sa dilim. Para siyang bangungot na nabuhay, isang anino sa dilim. Ang kanyang presensya ay nararamdaman sa bawat sulok ng Whitechapel, at ang kanyang mga krimen ay nag-iwan ng bakas ng takot. Ang kanyang mga krimen ay hindi lang brutal, kundi napakalupit, na nag-iwan ng takot sa buong lungsod. Ang mga pulis ay nagkukumahog na mahuli siya, ngunit tila siya ay laging isang hakbang sa unahan. Ang kanyang mga biktima, mga babaeng nagtatrabaho sa gabi, walang laban sa kamay ng halimaw na ito. Sila ay mga inosenteng nilalang na naging biktima ng kanyang kalupitan. Bawat pagpatay, mas lalong natakot ang mga tao sa Whitechapel at ang buong London ay nag-aabang sa susunod na gagawin ng halimaw. Ang takot ay naging bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay, at ang bawat gabi ay nagiging mas madilim at mapanganib. Ang mga pahayagan ay puno ng balita tungkol sa kanyang mga krimen, at ang bawat headline ay nagdadala ng bagong takot. Ang mga tao ay nagtipon-tipon upang pag-usapan ang mga pangyayari, ngunit walang makapagbigay ng kasagutan. Ang mga investigador ay nagtrabaho ng walang humpay, sinusuri ang bawat ebidensya, ngunit tila walang makapagbigay ng liwanag sa misteryo. Ang bawat hakbang ay nagdadala ng bagong tanong, at ang bawat sagot ay tila nagiging mas malabo. Hanggang ngayon, ang misteryo ni Jack the Ripper ay nananatiling hindi nalulutas. Siya ay isang anino sa kasaysayan, isang bangungot na hindi magising. Ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay ng takot at intriga, isang paalala ng madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Limang babae ang kilala bilang biktima ni Jack the Ripper. Sila ay mga ordinaryong tao na nagkaroon ng trahedya sa kanilang buhay. Sila ay sina Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes, at Mary Jane Kelly. Ang kanilang mga pangalan ay nakaukit sa kasaysayan bilang mga biktima ng isang kilalang mamamatay tao.
Ang kanilang mga kuwento ay nagpaalala sa atin ng karahasan at lagim na nangyari sa Whitechapel. Ang mga kalye ng Whitechapel ay naging saksi sa mga madugong pangyayari na nagdulot ng takot sa buong komunidad. Silang lahat ay mga babaeng naghahanap buhay sa gabi, biktima ng kahirapan at kawalan ng hustisya. Ang kanilang mga buhay ay puno ng pagsubok at sakripisyo, ngunit sila ay naging biktima ng isang malupit na kapalaran. Ang brutal na pagkamatay nila ay nagdulot ng galit at takot sa mga tao. Ang kanilang mga katawan ay natagpuan sa mga kalye, nagdulot ng matinding pangamba at pagkabahala sa buong London. Natakot ang lahat, nagalit at gusto ng hustisya. Ang mga tao ay nagtipon-tipon, nagprotesta at humingi ng hustisya para sa mga biktima. Ang kanilang mga boses ay umalingawngaw sa mga kalye, umaasang mahuli ang mamamatay tao. Pero si Jack the Ripper ay nanatiling mailap, parang multo na nawala sa dilim. Hanggang ngayon, ang kanyang pagkakakilanlan ay nananatiling misteryo at ang kanyang mga krimen ay patuloy na nagbibigay ng takot at intriga sa mga tao. Ang imbestigasyon sa kaso ni Jack the Ripper ay isa sa pinakamalaki at pinakamahirap sa kasaysayan ng London. Walang tigil ang pulis sa pagtrabaho para mahuli ang mamamatay tao, pero laging naunahan sila. Daming teorya pero walang napatunayan. Dahil wala pang mga makabagong teknolohiya noon, lalo pang nahirapan ang mga pulis. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, hindi nahuli si Jack the Ripper. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung sino siya. Maraming pangalan ang lumabas bilang posibleng si Jack the Ripper. Ang kanyang mga krimen ay nagdulot ng takot at pag-aalinlangan sa buong London noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Mula sa mga ordinaryong tao hanggang sa mga miyembro ng maharlikang pamilya, mahaba ang listahan ng mga suspek. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang kwento at dahilan kung bakit sila pinaghihinalaan. Ilan sa mga kilalang suspek ay sina Montague John Druitt, isang guro at abogado, Seweryn Kłosowski, isang Polish na manggagamot, at Aaron Kosminski, isang Jewish na imigrante mula sa Poland. Ang bawat isa sa kanila ay may mga kakaibang katangian na nagdulot ng hinala. Pero kahit may mga ebidensya at teorya, wala pa ring matibay na pruweba na mag-uugnay sa kanila sa mga krimen. Ang mga detective at eksperto ay patuloy na nag-aaral ng mga dokumento at ebidensya, ngunit ang mga sagot ay nananatiling mailap. Ang misteryo ni Jack the Ripper ay patuloy na iniisip at pinag-uusapan ng mga tao ng mahigit isang siglo. Ang kanyang kwento ay naging bahagi na ng kasaysayan at kultura ng London at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga manunulat, mananaliksik at mga turista na nagnanais malaman ang katotohanan. Ang kuwento ni Jack the Ripper ay hindi lang basta kuwento ng krimen. Ito ay kuwento ng takot, misteryo at mga anino ng ating nakaraan.
Nabubuhay ang kanyang kuwento sa mga libro, pelikula at dokumentaryo. Ang kanyang pangalan ay simbolo ng hindi nalulutas na misteryo at ang kanyang kuwento ay nagpapaalala sa atin ng kadiliman na kayang gawin ng tao. Hanggang ngayon, ang tanong na sino si Jack the Ripper ay isang palaisipan, isang misteryo patuloy na gulo sa ating imahinasyon.